Ha? Sige, pasabot nimo. Uy, kauban. Da, da man sa bro. Ayo gol. Malik lagi mi. Nanganhira mi diri kay explore mi. Yung sakyan bro. Ta, manguli lagi mi. Explore din natin makita natin. Uy, bro. Takbo mo bro. Yo, what's up guys? Uh, magandang araw po sa inyong lahat, no? Uh, Jenick Creepy T V nga po pala ulit nagbabalik. So ngayong araw na to, uh, panibagong eksplorasyon na naman po ang uh, gaganapin natin. At uh, tsaka syempre guys, uh, hindi tayo nag-iisa ngayon guys, no? Uh, medyo nung huli ko kasi punta dito sa lugar na to, uh, pangalawang balik ko na to dito guys. Uh, nung unang punta kasi dito, pinuntahan ko to ng gabi. Tsaka syempre, uh, naramdaman ko kasi na medyo delikado talaga tong lugar na to. Kita nyo naman dun sa huling upload natin. Kaya naisipan ko na magsama ako ng uh, dalawang kasamahan. So papakilala ko sa inyo guys ha, ang isa sa kasamahan natin ngayong araw na to. Uh, nag-comment ito sa video natin na gusto niyang sumama. Kaya ayun, uh, nag-P M din siya sa akin sa messenger na gusto daw niyang sumama. Kaya ayun, pinagbigyan natin guys no, na isama para maranasan din niya kung paano yung, kung ano yung mga ano, uh, mararanasan mo kapag uh, nasa eksplorasyon ka. Ayan, papakilala ko sa inyo guys no. Ayan.
Hi guys, ma ah, ano, magandang araw sa inyo. Ako pala yun si no, yung nag-comment sa ano ni Idol Jenick. Ayun, nagpapasalamat ako kasi sinama niya ako. Ah, excited din ako samahan samahan siya. Tapos ah, ano, mag ano sa ko na susuportahan niyo yung ano ko, maggawa din ako ng ah, YouTube. Subukan kong mag-explore ah, Kumara T V channel. Yun lang po.
So ayun guys, ha, uh, sa mga solid natin dyan guys no, sa mga solid natin dyan, lalong lalo na sa mga silent viewers, ayan po. Uh, Pwede ko bang hingin ang suporta ninyo na sana pagbigyan nyo ako sa aking uh, hiling guys, no, na sana bisitahin at uh, suportahan natin si Idol uh, Kumara T V guys. Kumara T V guys, uh, wag na wag niyo po sanang kalimutang i-subscribe at uh, i-hit ang notification bell para updated kayo anytime na may upload siyang uh, panibagong video. Please guys, suportahan natin kasi kasi simula pa lang niya sa pagbablog, uh, sana tulungan nating paangatin ang kanyang uh, sisimulan pa lang na channel guys, gaya ng tulong na ginawa nyo sa channel natin kay Jenick Creepy T V guys. At saka syempre, meron din tayong uh, kasama ngayon guys, no. Ayan, papakilala ko din sa inyo guys. Ayan.
Magandang umaga pala guys. Ako pala si Ronnie. Ah, sa lahat ng mga sumusuporta pala guys kang Jenick Creepy T V, sana suportahan nyo din ako kasi mula ko palang gumawa ng YouTube. Kaya sumama ako dito guys sa kanya para ma-experience ko din kung anong maranasan ko rin yung pag-explore. Kaya sa lahat ng mga pla- followers niya guys, sa mga subscriber, sana suportahan din niyo ako. Salamat.
So ayun guys, uh, Rons T V guys, wag na wag nyo din po sanang kalimutan guys, no, bisitahin at saka i-subscribe at uh, pakihit na din ng notification bell guys ha, para updated kayo sa mga bagong video na i-upload ni Idol Rons T V. Rons T V guys ha, wag na wag niyo po sanang kalimutan. Ayan, uh, hihilingin ko po sa inyo na sana suportahan at bisitahin natin ang kanya-kanyang channel ng mga kasamahan natin ngayong araw na to guys. So ayun lang. Uh, huwag natin patatagalin to, explore na natin tong lugar na to. Tsaka syempre, yung buong kwento dito sa lugar na to, mamaya na lang habang naglalakad tayo guys, no? So yun lang. Uh, sana samahan nyo kami sa eksplorasyon namin ngayong araw na to. At sana walang mapahamak sa aming tatlo na magkukulab ngayong araw na to guys. So yun lang. Tara. So yun guys, no, nandito na tayo sa lugar na explore natin. Ayan, uh, kasama nga pala natin si Idol uh, Rons T V at saka si Idol uh, Kumara T V. Ayan guys, yung kasama natin. Yes, no? So sana lang walang mapahamak sa aming tatlo na mag-explore ngayong araw na to guys. So ayun, kasi simula pa lang nila sa pag-vlog, uh, kaya sana uh, tulungan nating paangatin yung uh, kanya-kanyang channel nila guys, no? At saka pasensya na din kayo guys kung medyo matagal tayong hindi nakapag-upload ng video natin. O matagal na sundan yung huli nating upload gawa nung uh, may trabaho din kasi ako, no. So sana lang uh, tuloy-tuloy na yung pag-explore natin guys. Ayan, napakalak napakalaking ilog. Kung, kung naalala niyo yung huling upload natin, ito yung pinuntahan natin guys, no. Ayan, napakalaki nitong ilog na to guys.
Sana lang walang mapahamak sa aming uh, tatlo na magkukulab ngayong araw na to.
Ayan guys.
Yun yung mga kasama natin guys.
Salamat pala kay
Si Idol Rons T V at saka si Idol uh, Kumara T V guys, no. So sana suportahan natin yung mga kanya-kanyang channel nila.
Panood ko yung video na to.
Yan guys, so makikita nyo naman ba, sobrang laki nitong ilog na to.
Dito kami dumadaan.
Napakalaki ng mga bato dito guys.
Walang dadaanan talaga dito.
So ayan. So dito sa lugar na to nagsama ako ng uh, mga kasama ngayong araw na to. Kasi ano, napakadelikado nitong uh, gubat na ito.
Rip T V.
May mga, sana lang din may makita tayo mga baboy damo dito para makuha na natin. Guys, no? <clears throat> Hmm, napakalaki ng mga bato dito guys. Ah.
Guys, yung ilog dito. Halos wala nang tubig. Doon din wala nang tubig.
Guys. So ayan, uh, papunta na kami doon sa ano guys, no, yung pinag-explore natin nung huli nating upload. Na hindi natin natapos gawa nung uh, nalobat yung flashlight natin. Kaya binalikan natin ng umaga para masiguro natin at uh, ma-explore din natin at makita natin yung uh, buong paligid ditong uh, gubat na to guys, no. Tsaka may kasama tayo, dalawa. Ang isa dito, isa to sa commentators natin or, or viewers natin na ano, na sana daw makasama siya sa pag-explore ko. Kaya ayun, nag-message naman siya sa akin sa Messenger, kaya ayun, pinagbigyan natin guys na isama. Ayan, kaya nakasama si Idol ngayon, Idol Kumara T V. <clears throat> Ayan, napakalawak ng ano, lugar.
Ito guys, yung dadaanan.
<coughs> Eh. Saan nga pala lugar niyo, bro?
Sa ano? Oriental kami.
Oriental.
Oo.
Si Idol Rons.
Sa Agusan.
Agusan ako, ang layo pa pala ng binyahe ni Idol Rons guys.
Oh. Hmm. Lah.
Natakot yan. Ano kayo?
Lah, lah.
Tunog yun. Yun guys.
Yes.
Narinig niyo yun guys.
Narinig yun? Ano kaya ang klaseng nilalang yun?
Yun talaga sinasabi ko. Nakatakot dito. May marinig kang yung ibang tunog. Yun.
Huh?
Yun guys.
Pakinggan nyo mabuti guys ha. Mas maigi kung gumamit kayo ng ano, ng headset guys, no?
Yung sinasabi ko kay Jimmy. Tapos ko. May iba talaga itong mga maririnig dito. Kahit na araw-araw.
Ako.
Yun, yun, maririnig. Yan. Parang malaking ano.
Ano kayang klaseng nilalang yun, no?
Ano lang. Yun. Diyan, diyan. Diyan nagsimula daw.
Diyan, no, sa bundok na yan, no?
Yan. Oo, dyan oh. Eh, sinasabi ko sa'yo. Parang talaga dito, kahit araw.
So yan, wala pang mga vlogging kit yung kasamahan natin kasi kasi simula pa lang nila. Wala silang idea, idea kung ano yung mga gagamitin, mga dadalhin at uh, mga kailangan sa pag-explore guys.
Dito tayo dadaan. Parang daanan dito.
Ah. Oh. Ang galing ng ano nila. Anong klaseng prutas to bro? Pinya?
Ayun ko, ano yan? Hindi ko alam eh. Parang pinya yan.
Parang pinya, no?
Kumakain kaya yan?
Kinakain ba to?
Ewan ko nga eh.
So guys, no, ano kayang klaseng prutas to? Baka nakakalason yan. So guys, no, sa mga nakakaalam, i-comment nyo dyan guys kung anong klaseng uh, prutas yan.
Ito guys, gubat. Isa lang yung bunga oh.
Ah.
Isa lang yung bunga.
Grabe ang init.
Ang dami kaya.
Ang lalaki ng puno dito. Ingat kayo bro, baka may ano dyan, ahas. So dito sa lugar na to, wala talagang kabahay-bahay itong lugar na to dito guys, no?
Ito, may malaking puno. Parang virgin area pa to. Yan oh. Ito.
Tingnan ko muna dito bro ha.
Yan. So, so guys, ah, baka may makita kayo, may mapansin kayong medyo kakaiba sa paningin nyo, i-comment nyo lang dyan sa baba guys. Ah. Ingat lang tayo sa ahas guys. No? Ayan no. Nandyan pa rin yung tunog na nakakatakot guys. So, ewan ko kung ano kaya yung klaseng nilalang yan. Ayos ka lang bro.
Ayos lang.
Ikaw bro.
Ayos lang. Nakatakot.
Oh, ano to dito? Parang kampo to ah. No?
Oo, eh. Parang may ano ito?
O baka patibong to. Ano kaya to? Grabe ang init. Ay nako. Ay. So yun guys, no, uh, medyo malayo-layo pa yung lalakarin natin papunta dun sa pinag-explore natin. Ayan, kasama natin. Ah, dalawa, may dalawa tayong kasama guys, no. Sana lang walang mapahamak sa aming tatlo na magkukulab ngayong araw na to. Bro, ayos lang kayo bro.
Ayos lang.
Uy! Uy! Ano yun?
Ayan.
Uy! Ha?
Hindi po, hindi po maintindihan ang salita niyo.
Sa'yo pasabot ni mo?
Ano kayo dyan?
Sino? Uy, kauban. Nagda, nagdama ni Gatsa bro. Ayaw kol.
Ay, ay, hindi pala din kayo.
Malik lagi mi. Nanganhira mi diri kay mag-explore mi.
Wala kami kasamahan.
Ini masabtan bro. Ta manguli lagi mi.
Eh,
Huh. So yun guys, napatakbo kami dun. Nagulat kasi kami naunahan, naunahan yung ano namin guys. Ano kayang klase mga tao yun? Bro, may idea ka ba kung anong klaseng tao yun?
wala, hindi ko alam yan.
Hindi ko maintindihan yung mga nagsasabi niya eh.
Hindi ko alam sinasabi niya.
Anong lingwahe? Anong lingwahe ben bro?
Hindi ko, hindi ko, hindi pa ako nakarinig. Ngayon lang ako nakarinig ng ano na yun?
Salita?
Salita.
Ha?
Baka habulin pa natin, baka mahabulan tayo niyan.
Ha?
Baka habulin nila tayo.
Ang layo din ng tinakbo namin guys. Parang hindi yata ito yung dinaanan natin kanina. No? Iba na to, no? Bro, ayos ka lang bro. Ikaw bro, ayos ka lang?
Oh, ayos lang. Hindi kayo nasaktan?
Wala naman. Wala naman akong ano din. Tama. Huh, muntik na tayo dun ah. Dapat mag, dapat alerto tayo bro ha.
Saan tayo dadaan?
Baka may marinig kayong mga ano ng ano dyan. Uy, bangin pala to dito. Yan guys. Bangin pala to dito guys, no. Hindi ko inasahan yung nangyari sa amin ngayong araw na to guys, no. Napakadelikado pala. Itong lugar na to, may mga naninirahan pala dito. Hindi ko alam guys kung anong klaseng ano yun, tribo. Kayo guys, baka may alam kayo kung anong klaseng tribo yun. I-comment nyo lang dyan sa baba guys ha. Hindi ko kasi matukoy eh, kung anong klaseng tribo yun. Hindi ko, hindi ko din kasi maintindihan yung mga binibigkas niyang salita eh. Importante maayos kaming nakatakas dun sa mga taong yun. Ilan ba yun sila bro?
Yung, yung nakita sa, yung humabol sa atin, dalawa lang.
Dalawa lang yung humabol no, pero parang ang dami yata nila eh.
Pero baka may kasama. Pero baka may kasamaan yun.
Ito yung bulaklak na nakikita ko sa ano, napanood ko sa ano ba yun bro? Yung sa National Geographic, sa Animal Planet. Ano kayang klaseng halaman to bro, no?
Baka, baka may may halaga niyan.
Hmm, may tubig.
May laman ng tubig sa loob.
Eh, huwag kang mag-ano dyan. Baka ma... Nakakalason yan.
Ano kayang klaseng halaman to guys? So, so tara bro, baka maabutan pa tayo nun bro. No? Baka maabutan pa tayo nun.
Hanap tayo dun. Hanap tayong daan-daanan.
Pero ang layo na ng tinakbo natin eh.
Hanap tayong daan-daanan.
Natakot ang lugar na to.
Makasama ko nun.
Uh. <clears throat> Si Miss, no? Grabe. Siguro hindi na kami maabutan nun kasi sobrang layo na ng tinakbo namin eh. Oh, ba't mo pinatay yung ano bro? Nalubat?
Lubat na ako. Wala na.
Naku.
Hindi na ko nadala yung power bank ko.
Paano yun? Pasahan na lang kita mamaya bro.
Sige, sige bro. Ingat lang kayo. Baka makaan yung... Saan? Sana hindi lang pahabulan sa atin.
Kaya nga, medyo malayo na din naman yung tinakbo natin. Uy! Bro! Takbuhin mo bro! Ah! Bro! Bro!
Yung kasama nila bro, may tama. Bro, okay ka lang. May tama. Ito. May tama. Yung dalawa. Sige, bilis tayo, bilis. Bilis. Ano yung sugat mo?
Gatan bro.
Ano yung sugat mo? Sige. Bilisan, bilisan mo. Sige, buhatin ko, buhatin ko. Buhatin ko. Buhatin ko, baka kasama yung ano nila.